Ah, oo. Ang nakakaintriga na kwento ni Angelica Paquiz Yulo, ang ina ni Carlos Yulo, isang kwentong naganap sa mga bunga ng Paris Olympics 2024. Kaya, heto ang scoop, matapos masungkit ng ating magaling na Pinoy gymnast na si Carlos Yulo ang coveted gold medal, nag-shift ang spotlight sa kanyang mommy na si Angelica. Pero hindi lang sikat ng araw at bahaghari ang lahat. Nope, parang aksidenteng nakatapak siya sa isang landmine sa social media. Kita mo, medyo naging vocal si Angelica sa suporta niya sa Japan noong Olympics. Mas masigla pa nga niyang iwinagayway ang bandila ng Japan, virtually, syempre, kaysa sa sariling anak. Ngayon, ibinigay na ni Carlos ang lahat pero napunta siya sa ika-12 pwesto sa all-around final ng men. Samantala, ang Japanese gymnast na si Shinnosuke Oka ay nagsnag ng ginto. Ano ang reaksyon ni Angelica? Well, she posted this gem on her social media, "Japan pa din talaga. Lakas." Translation, Japan still reigns supreme. Malakas. Hindi ito hinayaan ng mga netizens dahil sa patuloy na pagpupuyat ng mga manunood. Binaha nila ang comment section ng kanilang mga saloobin. Hulaan mo na lang, mahal kong ina, may fully furnished condo na ngayon si Kaloy na nagkakahalaga ng 24 million Philippine pesos. Plus, dagdag na PHP 10 million mula sa gobyerno ng Pilipinas. Ano ang sinasabi mo? Ang karma. Panalo si Carlos, bigla ka na lang na speechless. Sino ba naman ang may alam na may nanay na ganito? Pero teka, marami pa. Balita ay itinakwil ni Angelica si Carlos matapos matuklasan na sinayang umano ng kanyang pamilya ang kanyang pinaghirapang ipon bilang atleta. Drama, diba? Ngayon, pag-usapan natin ang mga gantimpala. Si Carlos, bilang Golden Boy, ay nakatakdang tumanggap ng PHP 10 milyon, salamat sa Republic Act 10699, at dagdag na PHP 3 milyon mula sa kapulungan ng mga kinatawan. Oh, at isang swanky, fully furnished two-bedroom condo sa McKinley Hill, Taguig, courtesy of Megaworld Corp. At huwag nating kalimutan ang ating trailblazing weightlifter na si Hidilyn Diaz na nagbulsa ng kauna-unahang ginto para sa Pilipinas sa women's 55 kilo weightlifting category sa Tokyo Olympics 2021.